Hello mga paps, uh, good morning. Bali, panibagong araw na naman, no? Panibagong vlog. Pero hindi ako mag-hunt ngayon. So meron tayong armscor, ayan, armscor. So folding bat, bali converted na siya to ano, twenty-two live. So ang may-ari nito, ang sabi niya, uh, nakakatama lang daw siya fifteen to twenty meters. Sa fifty meters daw hirap na siya. Kaya ipapatingin niya sa akin kung anong naging problem. So ngayon, chinik ko yung ano, uh, rear sight, okay naman. Front sight, okay naman kasi open sight siya. Bali, yan, open sight. Eh kanina nga pala yung ano, okay yung rear sight, yung front sight paluwag, kaya baka kako doon ng problem. So ngayon hinigpitan ko na. So hindi pa talaga to ano, si ano, try ko lang higpitan pero hindi talaga pa, hindi pa talaga yung ano niya, kumbaga setup niya, baka uh, may babaguhin pa dito. So sure, dito tayo magbabago dito kung sakali, dito sa rear sight. So ang gagawin ko ngayon, i-check ko muna yung groupings niya sa fifty meters. Titingnan ko muna baka kalat masyado. Kasi pag kalat, ibig sabihin ay hindi talaga makakatama sa layong fifty meters. So kahit man lang gagalata yung groupings, okay na yun. Kung wild duck man lang ang patama or baboy ramo ba. So, ano. Kasi sa mga live twenty-two, sayang to kasi pagka bato-bato lang, dapat pang wild duck. So tetest ko ngayon sa fifty meters. Subukan ko yung uh, groupings. Titingnan ko muna. So yan mga paps, so try ko na. At bago tayo mag-start, no, sa mga gusto mo pa shoutout, comment lang kayo sa comment section natin para ma-shoutout ko kayo sa next video ko. Sa mga silent viewer ko dyan, no, uh, solid supporter, uh, uh, dito mga new subscriber, shoutout po sa inyong lahat. Uh, sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking uh, mounting channel. So stay tuned mga paps, at, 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 at uh, subok ko na sa ano. Medyo nahingal ako. Napagod ako sa kalakad, lakad galing sa taas. Susubukan ko na sa puno ng mangga. Titingnan ko yung groupings. Stay tuned.
So yun mga paps, nasubukan na natin. At saka pansin ko sa bala niya, sa basyo niya, ayan, nabasag yung gilid. Iba talaga pagka armscor, yung ano niya kasi medyo maluwag kaya nababasag. Hindi katulad ng saradong sarado. So i-check ko yung groupings niya ngayon. Tara, samahan niyo ako. Yan mga paps, malapit na tayo. Pasensya na dahil yung aking camera, maano, yung back cam niya may problem. So dito tayo nag-target kanina. Ito yung bilog to kasi pagtingnan doon. Doon nakatotok. So titingnan ko lang yung patama kung saan ba tumama.
Parang walang tama. Abot ba? Ay, ito yung tama. Ang layo nga ng tama. Napakalayo ng tama. So yung groupings niya. So dito ako kanina bumira. So baba siya sa layo ng fifty meters. Malakas pa airgun ko. <laughs> Malakas pa yung aking unrig na P C P, yung convert P C P na armscor, unrig. Mas malakas pa. Ganito layo eh, lagpas pa nga, nakakadali pa ako. Ito, umaabot man din siya, pero kahit pa paano. Pag binira mo to, hindi makatama. Tingnan niyo po. Yung groupings, hindi lang klaro siguro sa camera. One. Ah, di ko lang alam kung saan ang tama dito sa, kung saan ang first, second, third, kasi naka three shots tayo. So una, it, uh, ipakita ko sa yung butas. One, two, three. So ang agwat, layo, four inches. Dito naman is nasa five. four inches, five inches. Palagyan na natin four inches lang pareho. Nagiging triangle, triangle siya. Pag ganon, pag ganyan. So layo. Hindi talaga makakatama. Bali, i-check ko na lang mamaya pag may vacant ako. I-check ko yung barrel niya. Baka sa barrel problem, marumi o may umuuga. Okay, check ko mamaya. So stay tuned mga paps. At ako'y uwi muna. Para hindi kasi tayo pwede mag-test doon. Alam nyo naman pag live, maingay, malakas. Stay tuned at update ko lang kayo mamaya. Mga paps, nandito na ako. Bali, mekos-mekos muna tayo, kape, merienda. Bali, ito ngayon check ko dahil tiyatalo pa siya ng ating laruan. Ito, na-converted to siya live. Uh, twenty-two. Kaso nga lang, para sa akin hindi pasado. Dahil, yun nga sabi ng may-ari, tumatama siya fifteen to twenty. Pag lumagpas, wala na, hanggang fifty meters. So, sinagad ko kanina, tinry ko muna hanggang fifty. Napakalayo ng groupings. Triangle. Napakalaki. So, talo pa siya sa ating laruan na armscor din, converted to P C P. hundred. So, hindi pa regulated yung ating laruan.
Bali, unang i-check ko dito yung barrel. Baka marumi or ano. Pero yung ano nito mga paps, yung barrel niya, hindi siya stock barrel. Kasi yung stock barrel, uh, maliit lang. Parang ganito lang. Katulad ng akin. Yun, stock barrel po yun. Yung aking armscor. Ito siya hindi, mataba oh. So, hindi to yung stock barrel niya. Pinalitan na to kaya iba yung patama. Stock barrel kasi ng armscor maganda patama. Check natin to para sure. Hindi kasi masilip yung butas, hindi tulad ng mga hammer type, pwede mo lang silipin na hindi kailangan baklasin. Doon ka lang sisilip sa may hammer mismo. May swing. So, chinek ko yung ano, barrel, hindi naman siya maluwag. Fit naman siya. Yun nga lang. Ah. Pati yung safety nito, wala na rin pala yung bearing na maliit. Kasi kusa na lang, oh. Kusa na lang siya naglalaro. Yan. The best lang dito dahil pwede mong pababain. Tapos, ito. Masisilip. Ay! Napakarumi. Ang dumi ng kanyang barrel. Wow, sana all. Kaya siguro dito. Subukan ko na mga paps, linisin to. Pag nalinis ko na, saka ako i-test ulit kung magiging okay. So, hindi ko na siguro pabayan ng aking video mga paps. Ganun din eh, pag naayos ko na to, test ko ulit. Pag naging okay, pinabalik na sa may-ari. So, pinakita ko lang yung Kasi first time ko na experience yung ganito. Uh, laruang dihangin kinonvert sa live twenty-two. So, tapos pansin ko yung basyo niya, pagka pumutok, big, uh, kusang lumilipad, nawawala. Yung iba naman, dahil pag sumabog yung tagiliran, sisikip, hindi siya tatalon. Kaya ang gagawin dito, sisikwatin. So kailangan may panikwat ka or manipis man lang, basta pagka bumara, sisikwatin. Ano, kumbaga abala. Pag sa akin, mas okay pa rin yung airgun lang. Tsaka doon walang hulihan. Sa airgun kasi, okay siya. Eh, hindi ka sitahin ito. Pag nasilip nila, lalo na mag makita na dito. Dito na makikita yan sa dulo ng pin. Pagka pinutol, lagyan ng ano, sigurado na yan. Ito, pag live kasi mga paps, bawal yan. Kaya, airgun lang ako. So ito hindi sa akin to, pina-check lang. So yun lang mga paps, hindi ko na papabayaan ang aking video. Sa mga napadaanan sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-like, i-share ang, sa mga kapatid sa group niyo yung mga ganitong video. At kung bago ka pa lang mga paps, huwag kalimutan mag-subscribe. I-hit ang notification bell para lagi kang updated sa sunod pa mga video natin. So yun lang mga paps, abang-abang lang kayo sa next natin na hunting adventure. Babu, maraming salamat sa panonood.